Time out muna sa pamamasada ang mga tricycle drivers ng Igay Paradise Carissa TODA at Kaypian Palmera Carissa TODA para sa opening ceremonies ng Ate Rida's Cup Basketball Tournament. From drivers to ballers real quick. Hindi maitago ang excitement ng mga tricycle drivers na ngayon ay basketball players muna sa pagbubukas ng bagong tournament ng Ate Rida's Cup sa CSJDM Sports Complex. Sakay ng kanyang tricycle at suot ang kanyang complete uniform, ang presidente ng IPC TODA na si Gerardo, masaya raw na may ganitong klase ng programa para sa tulad niyang driver.
Hindi naman ako gaano naglalaro kaso maganda kasi sa mga driver yan, nagkakaisa-isa sila na ano, para maiwas sa bisyo, sa sport sila matuon. Saka magkasundo-sundo sila sa pamamagitan ng pagbabasketball. Time out muna, sport muna tayo. Mahirap din yung puro biyahe. Dahil siyempre makakainip din yung isang panay ka lang motor. Mas maganda rin yung minsan may laro, may mga happenings.
Si MayorArthurRobes, game na game rin na naki-warm up sa mga players bago ang game time.
Tuwing summer, nagre-request ang ating mga TODA ng lungsod ng San Jose del Monte na magkaroon ng basketball league. Gusto kasi nila na hindi lang puro pamamasada ang kanilang gagawin. So meron ring ibang gagawin sila tuwing summer katulad nitong basketball.
Ang Rida's Cup Basketball Tournament ay proyekto ni Congresswoman Florida P. Robes na ang pangunahing layunin ay mapatibay pa ang samahan ng bawat TODA at matiyak ang kalusugan ng mga tricycle drivers.
Kanya-kanya sila ng basketball tournament. Yung IPC TODA, meron silang 10 teams. And yung KPC TODA, meron din silang 10 teams. Bawat isa sa mga tournament na yan, meron silang 45 games sa ating elimination. So, mag-e-end yan hanggang ating finals. Dito rin siya magkakaroon tayo ng championship sa sports complex, no, sa April 22. So mag-e-end siya hanggang April 22.
Lubos naman ang pasasalamat ng pamunuan ng Kaypian Palmera Carissa TODA at napabilang sila sa summer tournament na ito.
Kami po ay nagpapasalamat sa ating mahal na Ate Kong Rida at kay MayorArthurRobes sa kanilang pagmamalasakit sa amin. Kami po sa KPC TODA, Mayor at Ate Kong Robes, kami po sumasaludo po sa inyo. At sana po masusundan po itong mga ganitong activity ninyo para sa aming mga TODA, ma'am.
Para sa Balitang San Joseño, ako si Sha Refugio-Pasion, Public Information Office.